Good morning mga guys, nandito naman po tayo magpaparamdam sa umagang ito. Salamat sa lahat ng mga bumili sa akin. Shout out sa inyo mga guys. Nagsasakripisyo po tayo para sa pamilya sa tuwing tayo naglalabas ng bahay at maghanap buhay. Ayan po ang ating mga ginagawa, kanya-kanyang trabaho mga guys. Hello mga guys, ito pauwi na po. Dito na po tayo ang pandesal. May titinda pa sa mga bahay-bahay. Kunti na lang po. 12 piraso na lang. Shout out sa mga nandito. Pandesal kayo. Pandesal. Shout out sa inyo. Shout out sa mga nagsasakripisyo, pagtinda ng pampalipas dahil sa kanilang mga anak. Mga guys, ito na lang po ang sinasabi ko, kada tayo lumabas ng bahay, puro lang hanap buhay, hanggang tumanda, hanggang pumuti ang ulo, puro lang sakripisyo para sa pamilya. Sana naman ang binibigyan natin mga suporta, sana naman matuloy sila sa kanilang pag-aaral at pagsikapan nila ang kanilang pag-aaral naman. Matapos sa kanilang pag-aaral, mga anak, sana yan ang lagi kong sinasabi sa inyo, magtapos kayo sa pag-aaral, huwag na kayong gaya sa akin na ganito ang aking buhay, na ito'y pinagsisikapan ko para sa inyo. Kaya sana naman bigyan niyo halaga ang aking paghahanap buhay, bigyan niyo pansin ang aking paghahanap buhay. Pagmamalaki ninyo sa lahat ng mga tao na kayo ay makapagtapos sa pag-aaral. Kahit ganito ako, pagsisikapan ko sa inyo para makatapos kayo sa mga pag-aaral niyo. Dahil huwag na kayong gumaya sa akin na ganito ang aking sitwasyon ng aking buhay. Kaya yan lang masabi ko sa inyo. Shout out sa inyo dyan. Shout out mga anak. Shout out lang sa magulang ko. Diyan lang. Palakas kayo lagi. Pagaling kayo. <clears throat> Shout out din sa lahat ng mga kapatid ko dyan sa Camarines Sur. Shout out. Ingat kayo sa trabaho. Ingat kayo ang sarili niyo. Ayan po, nandito tayo sa Petron mga guys. Sana po <clears throat> lagi niyo akong bilihan na maisuporta ko sa aking mga anak na makaubos lagi sa aking pagtitinda sa araw-araw na makapag-ipon na iuwi ko sa aking mga anak, sa aking mga pamilya na maibibigay sa kanila na pasalubong. Yan ang aking hinihingi sa inyo mga suki, shout out sa inyo. Suki, suki, bili po kayo. Aking mga tinda sa araw-araw.
Yan po ang ating ginagawa dito sa Maynila. Nagsisikap para sa pamilya, nagsisikap para sa mga kapatid, kahit sino mang tao na gusto matulungan. Ayan po. Sa mahirap, sa pulubi, ang lagi kong pinupokusan. Shout out sa lahat ng mga masisipag. Yan lang po masasabi ko sa inyo, ingat kayo lagi kung kayo nagtatrabaho. Lahat ng pamilya, kahit sino mang tao, lahat ng mga haka-haka ay alisin na. Haka-haka na maling kaisipan, kapwa, alisin na yan. Shout out sa mga nag-iisip na masama sa kanilang kapwa. Shout out. Okay. Nagsisikap ako para sa pamilya ko, para maikaunlad ang aming pamilya. Yan sa aking pagbalik dito, puro magtinda, puro magtinda, kasi ito na ang aking hanap buhay, ito na ang aking trabaho, ito na ang aking <clears throat> pangarap na maabot ang aking tagumpay patungo sa kaunlaran. Shout out mga ka-idol. Puro lang tayo sikap, puro lang tiyaga hanggang matanda, ganun tayo mga tao na <clears throat> matugunan ang pangangailangan ng ating mga anak, ng ating mga gustong maging ang tulong. Ayan po. Shout out. <laughs> Lagi po tayong ganito. Ganito po ang ating ginagawa dito. Sana lahat ng mga nag-iisip na masama sa akin, pinapatawad na kayo. Tinatawa-tawad ko na kayo. Shout out sa inyo. Sige. Dito tayo sa hotel ng Naval. Malapit. Yan. Pasensya na kung sakaling ang aking bagay magalaw kasi ako'y nakabike. Ako'y pauwi na. Kukuha na akong panibago itong alas 5 para <clears throat> mahatid-hatid sa aking mga ating dito. Available kayo sa akin. Shout out sa inyo.
Ayan po mga guys. Shout out kay ate, napakasipag na tagalinis. Okay, ito na rin po ang aking pag-vlog. Okay, huwag naman po kalimutan natin ang YouTube channel Mahirap na Vlogger, TikTok Sandro Albia, Facebook Sandro Albia. Ayan po ang aking mga ginagawa. Makikita niyo po dyan. Shout out sa inyo lahat, lahat. Napasalamatan ko lagi ang bumibili sa akin. Pinapasalamatan ko rin ang lahat ng mga nag-subscribe sa akin, lahat ng mga like. Thank you. Good morning to all of you. Huwag na po natin kalimutan ang Mahirap na Vlogger sa YouTube channel. Thank you. God bless po sa inyo. Ingat kayo lagi.